The first time I saw you, the world stood still. A moment so perfect, a feeling so real. Your eyes met mine like a dream come true. And deep in my heart, I just knew. No words were spoken, yet my soul.
Lain-lain mig panihapon ni Uncle kay gahong tinunuan. Nga gulay, kalabasa, talong ug kamunggay ug kadtong. Syempre, gahon na po mahiwagang inununa na masarap. Yan yung akin. Yan yung hapunan ko. O, see? Kalabasa yan. Ay, okra yan. Ayan, okra. Of course, na mahiwagang inuno ng isda yan. Uy, nadurog na. Sarap ba? Nadurog na! O, durog na ang isda. Sagdi na na. Yan yung hapunan. Yung kang uncle, salad yung sa kanya. Meron sa kanya dito, talong. Ano dyan? Ay, hinsugbo, hinsugpot. So, ano dyan, durog-durogon. Ito yung sa kanyang hapunan. So, pwede ba niya magkirig-kirig? Yung okra. Yung okra niya. Tapos, yung pipino niya. Yan, pipino niya. Gusto man na si Zag. Yan yung pagkain niya ko. Gusto man na Zaghang. Ato butang na. Anghang. Butangan nako og. Yan, panganghang. Chili flakes. Yan yung gusto niya. Anghang.
Meron na siya. So, antayin kay lutuin ko pa yung pork. So, ito yung protein ni Uncle, pangpauwag ni baboy. Wait, not that.
I gotta take it off.
Sabihin mo na to. Yan lang pakain ko sa kanya. Dalawa. Hindi niya kaya ubusin niya marami. Hinaan nga natin konti. Antayin ko yung maluto. Kaya ko muna to. Oh. Pakaon si Das Ijang iro.
What?
Hmm. Kuyaw po na diyang iro, tinimbang kong pagkaon, oh. Tingnan mo, oh. Tinimbang yung pagkaon sa iro. Ito na yung pagkaon ni Uncle. Hmm. Talong, okra, at saka pipino. Siyempre, hindi pwedeng wala siyang protein para... Uy, hindi pa rin nasunog naman eh. Kailangan may protein siya. Kailangan masunog. Para lami iyang pagkaon, o, di ba? Yan yung pagkaon ni Uncle. Ang ulam, ginataan. Oh, di ba?
You done with the cutting board?
Ginataang gulay.
Uh, honey, you done with the cutting board?
Ha? What?
Are you done with the cutting board?
Oh, done. Hmm, lami ang sudan. Hmm. Ang akong sudan. Lain-lain. Lain-lain mig sudan ng kol.
So bago na sila nag-bye. Kasi mukha ng anak ni Uncle. So pagkaon niya yung bacon. So kanya-kanya may recipe. Maong burot ko kay tanan man mukaon ko.
So while naghuwat ko doon sa pork na lutuin ko, gagawa muna ako ng pintos. Kasi may niyog ako doon. Ito na lang ihalo ko.
Hindi ko lang alam kung masasarap na to. Ito lang gamitin ko kasi nga sayang yung ano. Tik-tik ni ha. Tik-tik sa mais, di tik-tik sa tao. Alam mo pag binugbog. Hindi mo kong pintos. Ngayon ako sukal. Ay. Kuwang pa. Kuwang pagkatong. Kira na siguro na. Ah, sukal. Ayoko na masyadong matamis. Hindi na. Haluin ko muna to. Hmm. Tama na yan. Ayoko nang masyadong matamis. Oh, maya maya.
Kaya lutuan na eh. Atong sulihon. Mama, nasunog na ning barok ni. Uy, nasunog na ilawom. Ay, ati. Ang agbon naman din eh. Sorry ka ha, ay agbon naman din ka. Di anak ko'y pintos. Ayan, no? Pintos yan. Ko pa kanon alko na pintos. Hmm. Na, na, na. I told you if your foot made yummy, right? Na?
Now you're here and I believe some things are just meant to be.